Sa umaga ng Abril siyete, umalis si Jiang Yi kasama ang kanyang grupo. Bilang isang mutant na may kakayahang manipulahin ang espasyo, mas madali para sa kanya ang maglakbay. Wala siyang kailangang pag-isipan ng husto tungkol sa mga gamit, kaya niyang itago ang lahat ng kailangan nila sa loob ng kanyang dimensional space. Gayunpaman, maingat pa rin siyang nag-inspeksyon sa kanilang mga armas, kagamitan, at uniporme. Kailangang madali niyang maabot ang kanyang combat sword, at dapat handa rin agad ang mga baril para magamit sa oras ng pangangailangan. Matapos ang huling pagsusuri, ang grupo nilang anim, kasama ang isang pusa, ay umalis sa kanilang kanlungan at nagpaalam sa mga naiwan. Pumunta sila sa Xiaomiaoshan Subway Station na nasa humigit kumulang tatlumpu kilometro ang layo, isang maikling biyahe na tumagal ng wala pang isang oras. Pagdating nila roon, nakita nilang may iba ng mga sasakyang nakaparada. Bawat grupo ay nagpadala ng maliliit ngunit armado at handang mga koponan, tulad ng iniutos ni Jiang Yi. Ngunit kahit malinaw ang kanyang utos, napansin niyang bawat grupo ay nagdala pa rin ng sampung tao, mga elit na sundalo at mutant na kasama nila. Bumaba si Jiang Yi sa sasakyan, at mula sa malayo, nakita siya ni Xing Chan at ng iba pa. Agad silang lumapit, nakangiti. Sa wakas, nandito ka na, tawag ni Xing Chan habang kumakaway. Ngumiti si Jiang Yi bilang tugon. Sa dami ng dala ninyo, kung lahat ng grupo ganito rin karami, baka libo-libo tayo rito, ha? Napabuntong hininga si Xiao Honglian. Oo nga. Mas mabuti ng handa kaysa magsisi. Naiintindihan ni Jiang Yi ang kanilang pag-aalala. Matapos ang walang humpay na labanan sa Tianhai City, karamihan sa kanilang mga kasama ay hindi na nakaligtas. Ngayon, papunta sila sa isang lugar na hindi pamilyar at makikilala ang mga bagong kaalyado, kaya't natural lang na makaramdam ng kaba. Tama lang na mag-ingat kayo, mahinahong sagot ni Jiang Yi, na hindi na nagdagdag pa ng komento. Habang papalapit sila sa entrada ng subway, ginamit na ni Jiang Yi ang kanyang kapangyarihan upang itago sa dimensional space ang kanilang mga snowmobile. Napansin ito ni Xiao Honglian at lumapit siya ng nakangiti. Jiang Yi, pwede bang ipakisuyo na itago mo rin ang mga sasakyan namin? Kapag iniwan lang dito, baka masira ang mga ito. Magaan ang tono niya, pero ramdam sa hiling na ito ang malaking tiwala nila kay Jiang Yi. Mahalaga ang mga snowmobile para sa kanila, at ang pagpapaubaya ng mga ito sa kanya ay isang tanda ng lubos na kumpiyansa. Agad namang sumingit si Xing Chan. Oo nga, tulungan mo na kami. Sobrang laking ginhawa ng kakayahan mo. Tumawa si Jiang Yi. Kung ganap niyong pinagkakatiwalaan ako, aalagaan ko ito. Nagtitiwala kami sa'yo, sabay nilang sagot habang nakangiti. Sa isang galaw ng kamay, itinago ni Jiang Yi ang lahat ng snowmobile sa kanyang espasyo. Namangha ang kanyang mga kasamahan, humahanga sa praktikalidad ng kanyang kapangyarihan. Talagang ang kakaiba ang abilidad mo, sabi ni Xiao Honglian, halos pabulong.
Pwede sa depensa, atake, pati na rin sa pag-aayos ng mga kagamitan. Sa loob-loob niya, alam niyang balang araw ay makukuha niya rin ang puso ni Jiang Yi. Sa wakas, narating ng grupo ang Xiaomiaoshan Subway Station, ngunit natagpuan nila itong lubog sa makapal na nyebe. Lumapit si Xu Chongli at iniunat ang kanyang mga kamao. Ibinuka niya ang kanyang mga daliri at pinakawalan ang kanyang blowing snow ability. Biglang nagkalat ang nyebe na parang tinangay ng malakas na hangin, at lumitaw ang entrada ng subway na nakabaon sa sampung metro ng yelo. Bumaba sila sa istasyon, at agad napansin ni Jiang Yi na iba ang pakiramdam ng lugar na ito kumpara sa mga karaniwang lugar. Makapal ang mga pader, at mataas ang kalidad ng konkretong ginamit, dinisenyo upang makatiis sa matinding impact. May saysay nga, sabi ni Jiang Yi ng malakas. Isa itong military railway. Ginawa talaga itong matibay. Binuksan ni Uncle Wu ang kanyang flashlight, at tila naging maliwanag na parang umaga ang buong underground platform. Malamig, tuyo, at tahimik ang hangin, halos hindi ka panipaniwalang may tren na dumaraan dito. Sinuri ng grupo ang oras, isang oras na lang bago mag alas dos trenta ng hapon. Para palipasin ang oras, nagpalitan sila ng mga opinyon tungkol sa punong tanggapan sa Jiangnan District. Si Jiang Yi at Xingchan ay hindi gaanong pamilyar sa lugar, kaya puro haka-haka lang ang kanilang nasabi. Ngunit sa ikinagulat ng lahat, nagbahagi si Xiao Honglian ng mahahalagang impormasyon dahil sa kanyang mga koneksyon. Tahimik na nakinig si Jiang Yi, sinisiguro na masulit ang bawat detalye. Hindi masamang maging handa para sa anumang darating. Mula si Xiao Honglian sa isang pamilyang may malawak na koneksyon. Ang kanyang ama ay isang mataas na opisyal sa militar, kaya't mabilis siyang nakaakyat sa ranggo. At bago pa siya mag-trenta anyos ay naging deputy commander na siya sa Tianhai City. Bagaman nagulo na ang mundo, baka wala nang saysay ang dating mga titulo at kapangyarihan. Pero ang mga koneksyon, malakas pa rin ang impluwensya ng mga ito. Isang patunay dito ang pamilya ni Xiao Honglian. Dahil sa pagkakaibigan ng kanyang ama at ni Zhu Zheng, ang commander ng Jiangnan, madali silang nakakalapit sa mga may kapangyarihan. May mga kaibigan din si Xiao Honglian na nakadestino sa Blizzard City. Sa kasalukuyan, bawat malaking grupo sa Tianhai City ay umaasang makakuha ng proteksyon mula kay Jiang Yi. Kaya naman, may halong pananabik ng ibinahagi ni Xiao Honglian ang nalalaman tungkol sa paparating na pagpupulong sa Jiangnan Region. Nakausap ko ang isa kong kaibigan, panimula ni Xiao Honglian. Isa siyang company commander sa Blizzard City Defense Force. Sinabi niya sa akin ang ilang detalye tungkol sa nangyayari. Bahagya siyang yumuko at nagpatuloy, ang pagtitipong ipinatawag ni Commander Zhu. Hindi lang basta palabas iyon. May malaki silang binabalak.
Ito ang sabi ng kaibigan ko, ito ay bahagi ng pangmatagalang plano. Nasa anim na buwan na tayo mula nang magsimula ang katapusan ng mundo, at unti-unti nang nagiging matatag ang mga rehiyon. Karamihan sa kanila ay nakabuo na ng mga organisadong puwersa, kaya nais ng punong tanggapan na pagsama-samahin silang lahat. Isa-isang binilang ni Xiao Honglian ang kanyang mga puntos gamit ang mga daliri. Una, gusto nilang pag-isahin ang iba't ibang grupo para maibalik ang kaayusan. Pangalawa, naghahanda rin sila para sa dalawang banta, mga mutant na nilalang at posibleng mga problema mula sa ibang bansa. Nagtanong si Jiang Yi, nagbigay ng mabilis na tingin kay Xiao. Gets ko ang tungkol sa mga mutant na nilalang, lagi silang nakabantay. Pero mga dayuhan. Sa panahon ng yelo na tumama sa lahat, hindi ba't abala rin ang bawat bansa sa mga problema nila? Ang iba pang nakatayo sa malapit ay nakinig ng mabuti, kitang interesado sa magiging sagot ni Xiao Honglian. Ngumiti ng bahagya si Xiao Honglian at ipinaliwanag, malaking digmaan. Hindi naman. Pero maliliit na sagupaan sa mga hangganan. Nariyan pa rin ang mga yon. Ang totoong problema, dagdag niya, ay ang heograpiya. Napakaraming karatig bansa ng China. At kahit malakas pa rin ang ating militar, hindi na ito kasing tibay ng dati. Kailangan nating harapin ang patuloy na maliliit na panghaharas. Napailing si Xiao Honglian. Sa totoo lang, hindi lang naman tayo ang ganito. Nangyayari rin ito sa buong mundo. May mga maliliit na bansa na tuluyan ng bumagsak. Napakamot si Jiang Yi sa ulo at napabuntong hininga. Hay! Sobrang dami ng peste, mga ahas, insekto, daga, langgam. Walang katapusan. Tumingin siya kay Xiao at idinagdag, pero ang mga ganitong usaping pampulitika. Iyan ay para sa mga nasa itaas. Ang sa atin, protektahan lang ang mga tao natin. Ganito mag-isip si Jiang Yi, inuuna ang mga malalapit sa kanya. Pero kung kinakailangan, handa siyang lumaban ng walang pag-aatubili. Nakapamiwang si Xiao Honglian, may maliit na ngiti sa kanyang labi. Siyempre. Pero ang malaman ang tunay na dahilan ng pagpupulong na ito ay nakapagpapakalma. At least ngayon, alam na natin kung ano ang aasahan. Tahimik ang iba pero baka sa kanilang mga mukha ang kanilang nararamdaman. Sanay na sila sa laban at kawalan, ngunit may ilang bagay na hindi nagbabago, kung babantaan ang kanilang bayan, lalaban sila hanggang sa huli. Wala na silang takot sa kamatayan mula nang nagsimula ang katapusan ng mundo. Kung mamamatay man sila, mas mabuti nang mamatay para sa isang makabuluhang dahilan. Habang nag-uusap pa sila, biglang tumalon si Huahua, ang pusang kasama nila, sa balikat ni Jiang Yi. Tumindig ito ng tuwid, nakadilat ng malaki ang mga mata na kumikislap na parang mga tansong kampanilya, at ang mga tainga nito'y kumikibot patungo sa madilim na lagusan sa unahan. Umungol si Huahua, tanda na may paparating.
Humarap si Jiang Yi sa lagusan ng subway, agad na pinaigting ang kanyang mga pandama. Sa simula, pawang itim na itim ang lagusan. Pero makalipas ang ilang sandali, may kumikislap na bahagyang liwanag sa di kalayuan. At doon nila narinig ang tiyak na ritmo ng paparating na tren na mabilis na dumadausdos sa riles. Parating na, bulong ni Jiang Yi. Nanginig ang lahat, nakatuon ang mga mata sa madilim na lagusan, pinaghalong kaba at pananabik ang kanilang nararamdaman. Ganyan talaga ang pakiramdam kapag humaharap sa hindi alam. Biglang sumilay ang mga ilaw ng tren, tinatanglaw ang buong platform. Isang makintab na military train ang bumulusok tulad ng bala, tumigil ito ng maayos sa harapan nila. Humihip ang singaw mula sa tren, at isang pinto lamang ang bumukas ng marahan na may banayad na tunog. Sa likod ng pinto ay nakatayo ang isang konduktor na nakasuot ng maayos na brown na uniforme, may nakangiting mukha. Pero may kung anong kakaiba sa kanyang ngiti na nagpakilabot kay Jiang Yi. Napakaganda niya, ang kanyang kutis ay kasing puti ng nyebe. Maliwanag at kaaya-aya ang kanyang ngiti, ngunit tila kakaiba. Masyadong perpekto. Hindi tao ito, naisip ni Jiang Yi. Tama nga siya. Mahinang bulong ni Luca ren na nasa malapit, robot iyon. Huminga ng malalim si Jiang Yi habang nagkaanyo ang buong larawan sa kanyang isip. Siyempre. Iyon ang kakaibang pakiramdam na nakukuha ng mga tao kapag may isang bagay na halos mukhang tao, pero may mali. Magalang na yumuko ang robotic na konduktor at itinuro ang tren. Pakiusap, sumakay na sa Blizzard City thirteen train, sabi nito sa malambot at mekanikal na boses. Pagkatapos, tumabi siya upang bigyan daan ang grupo. Walang pag-aatubili, pinangunahan ni Jiang Yi ang pagsakay sa tren. Pagkapasok pa lang nila, agad nilang napansin na hindi ito pangkaraniwang tren. Mula sa mga upuan hanggang sa sahig, lahat ay kakaiba. Ang disenyo sa loob ay moderno at high-tech, mas advanced kaysa sa kahit anong tren para sa mga sibilyan. Si Jiang Yi, na hindi mahilig sa mga usapan, ay pumili ng upuan sa gitna at umupo. Sina Zukir at Luca ren ay agad na umupo sa tabi niya. Noong una, pareho silang alerto at tuwid ang pagkakaupo, pero habang tumatagal, ang ritmo ng paggalaw ng tren ay unti-unting nagpahimbing sa kanila hanggang sa napasandal na ang kanilang mga ulo sa balikat ni Jiang Yi. Bagaman maluwag ang tren para sa lahat, dama ang tensyon sa paligid. Walang sundalo o leader mula sa tatlong grupo ang naglakas loob na umupo malapit kina Jiang Yi at sa kanyang mga kasama, maliban kina Xiao Honglian at Xingchan. Maaaring respeto o takot ang dahilan kung bakit sila nagpanatili ng distansya. Ang iba sa grupo ay umupo malapit sa mga pader o sumandal sa mga bintana, pilit na nagpapahinga. Bumulusok ang tren sa dilim, dumaraan sa lagusan na parang isang dragon na humihiwa sa gabi. Walang anunsyo, walang mapa ng istasyon, tanging ang alingawngaw ng tren na patuloy na umaandar. Ngunit si Jiang Yi ay nanatiling gising. Puno ng mga kaisipan tungkol sa maalamat na Blizzard City ang kanyang isipan, na nagpapanatili sa kanya mula sa pag-idlip.
Alam niyang anumang naghihintay sa kanila sa kanilang patutunguhan, iyon ang magbabago ng lahat. At handa siyang harapin ito. Pagkatapos ng isa't kalahating oras sa dilim, biglang huminto ang tren. Bumukas ang mga pinto, ngunit nanatili silang tahimik na nakaupo. Nakita nila ang isang grupo ng mga tao na sumasakay sa tren. Ang mga bagong pasahero ay nakasuot ng mga damit na kakaiba kumpara sa kanila, ngunit kasing advanced din, marahil ay espesyal na idinisenyo para sa matinding lamig. Mahirap makita ng malinaw ang kanilang mga mukha, ngunit dama ni Jiang Yi ang tensyon sa paligid, parang katahimikan bago ang isang bagyo. Walang duda, mga veteranong nakaligtas din ang mga ito, tulad nila. Mga mandirigmang dumaan sa madugong labanan at mas tumibay dahil doon. Gaya ng inaasahan, lahat ng papuntang Blizzard City ay mga walang awa, bulong ni Jiang Yi. Narinig ng kanyang mga kasama ang kanyang sinabi. Nagpalitan ng tingin sina Xingchan at Xiao Honglian na may halong aliw at pagkamangha ang mga ekspresyon. Walang awa? Sila? Kung sila'y walang awa, eh di ikaw na si Satanas, biro ni Xingchan. Halos matawa sila sa sinabi ni Jiang Yi. Si Jiang Yi, natawaging walang awa ang iba. Kung sila'y masama, si Jiang Yi na siguro ang dyablo mismo. Alam ng lahat sa Tianhai City ang reputasyon ni Jiang Yi. Natalo niya si Yuan Kongya, isang kinatatakutang kalaban, at inangkin ang kanyang lakas. Ngayon, si Jiang Yi ay isang puwersang higit pa sa kayang isipin ng sinuman. Ngunit sa kabila nito, hindi niya lubos na nauunawaan kung gaano kalakas na siya. Sa kanyang isip, isa pa rin siyang ordinaryong tao, patuloy na pinapaalalahanan ang sarili na manatiling mapagpakumbaba upang hindi ulitin ang mga pagkakamali ng kanyang mga kaaway. Kung si Yuan Kongya ang nasa kalagayan niya, malamang iba ang kinahinatnan. Natalo siya dahil masyado siyang nagtitiwala sa sarili niyang kapangyarihan, isang aral na tumatak kay Jiang Yi at hindi niya kailanman kinalimutan. Nakapulupot ang mga braso ni Jiang Yi habang tahimik na pinagmamasdan ang mga bagong sakay ng tren. Mas gusto niyang manatiling alerto at manood kaysa makipag-usap ng walang kabuluhan. Biglang kumalog ang tren at nagpatuloy sa paggalaw, huminto pa sa siyam na istasyon sa daan. Hindi alam ni Jiang Yi kung ilang grupo na ang sumakay bago sila, ngunit batay sa ruta ng tren, malinaw na maraming lungsod sa Jiangnan Region ang nagpadala ng kanilang pinakamahuhusay na puwersa. Tanging ang pinakamalalakas na grupo ang inanyayahan, hindi kasali ang maliliit na lokal na grupo sa pagpupulong na ito. Bagaman matitindi ang mga labanan sa Tianhai City, kakaunti na lamang ang natirang puwersa matapos ang Snow Worship War. Kahit na tatlong pangunahing grupo na lang ang natira sa Tianhai, mayroon pa ring maliliit na komunidad ng tao sa mga karatigbayan at nayon. Ngunit hindi na kinakailangang direktang pamahalaan ng Jiangnan ang bawat maliit na grupo. Sa halip, pinamamahalaan nila ang pinakamalalaking grupo at hinahayaan ang mga ito na kontrolin ang mas maliliit sa ilalim nila. Pagkatapos ng ilang oras ng paglalakbay, sa wakas ay dumating na ang tren sa Blizzard City. Isang mekanikal na robot ang nag-anunsyo, pansin sa lahat.
Dumating na tayo sa huling istasyon, Blizzard City. Pakisuyo, kunin na ang inyong mga gamit at bumaba ng maayos. Nang bumukas ang mga pinto, isa-isang nagsibaba ang mga dumalo sa summit, bawat isa'y kumikilos ng may layunin at pananabik. Dahan-dahang tumayo si Jiang Yi, kalmado ang mukha. Tara na, sabi niya ng simple. Agad namang tumayo ang iba at sumunod sa kanya ng walang tanong. Sina Zukir at Lucaren ay nanatiling malapit kay Jiang Yi, para silang mga anino na nakadikit sa kanya. Sina Xingchan, Xiao Honglian, at ang kanilang mga elite mutant soldiers ay sumunod din ng malapit habang bumababa si Jiang Yi sa tren. Habang bumababa si Jiang Yi, napansin niya na sabay-sabay ding bumukas ang mga pinto ng iba pang kabin. Mula sa bawat bagon, lumabas ang mga sundalong mabibigat ang armas. Nakasuot sila ng makakapal na unipormeng pandigma, na may advanced armor na para bang mga sinaunang mandirigma sa metal. Puno ng tao ang platform, mga elite mula sa iba't ibang grupo sa rehiyon. Bawat isa'y nakatayo ng magkakatabi, malamig ang mga ekspresyon, at mabagsik ang kanilang mga tingin. Sa gitna ng karamihan, may ilan na nakasuot ng magaan, tila hindi apektado ng lamig. Parang isang kakaibang parada ang platform, mga tao mula sa iba't ibang antas ng pamumuhay, pinagbuklod ng isang bagay, ang kanilang pagnanais na makaligtas sa malupit na mundong ito. Siyempre, may ilang naglalabas ng kanilang nakamamatay na aura, pilit na ipinapakita ang kanilang dominasyon. Pero si Jiang Yi ay hindi isa sa kanila. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan niya, hindi niya kailanman ipinagyayabang ang kanyang lakas. Hindi niya itinuturing ang sarili bilang isang mamamatay tao, nagtatanggol lang siya at gumaganti kapag inaatake. Sa paglipas ng panahon at sa gitna ng di mabilang na laban, natutunan niyang kontrolin ang kanyang emosyon at itago ang lakas sa loob niya. Hindi kasing kalmado ng iba si Jiang Yi, sina Zukir at Lucaren ay maputla, baka sa kanilang mga mukha ang hindi mapakaling pakiramdam. Parang pinipilit sila ng bigat ng tensyon sa paligid ng platform. Hindi ko gusto ang pakiramdam na to, bulong ni Lucaren, nanginginig ang boses. Tumango si Zukir habang bahagyang nangangatog. Parang mismong hangin ay puno ng kamatayan. Tumingin si Jiang Yi sa kanila, nagbigay ng panatag na tingin, ngunit hindi na nagsalita. Alam na alam niya ang pakiramdam na iyon, isang hindi maiiwasang epekto ng pagdaan sa napakaraming laban. Kahit itago mo pa, may bakas na iniiwan ang mga karanasang iyon na nararamdaman ng iba. Pero wala si Jiang Yi dito para magpakitang gilas o patunayan ang anuman. Tapos na ang kanyang mga laban. Ngayon, nais na lang niyang ituon ang sarili sa hinaharap at kung anuman ang naghihintay sa kanila sa Blizzard City. Sa unang tingin, para sa mga hindi nakakakilala kay Jiang Yi, mukha lang siyang pangkaraniwang tao. Tahimik siyang gumalaw, sumasabay sa daloy ng karamihan, para bang isa lang siya sa grupo. Sinadya niyang bumagal ang kanyang lakad, sinigurong hindi siya ang nauuna sa grupo. Ang pagiging nasa unahan ay magbibigay daan upang siya ay maging madaling target, isang bagay na iniiwasan niyang mangyari.
Habang nananatili sa gitna, palihim niyang minamatyagan ang mga mutant sa paligid ng hindi nagdudulot ng atensyon. Hindi lang si Jiang Yi ang nag-ingat. Karamihan sa mga mutant na naroon ay ganoon din, maingat na pinag-aaralan ang isa't isa. Sa magulong panahong ito, walang nakakatiyak kung sino ang kaibigan o kaaway. Sa isang araw, maaaring magtulungan kayo, kinabukasan naman, maaaring mag-away kayo dahil sa limitadong mapagkukunan. Habang inobserbahan ni Jiang Yi ang paligid, napansin niyang may ilang hindi magagandang tingin na nakatutok sa kanilang direksyon. Agad naramdam ang puot sa mga matang iyon. Hindi sinasadya, tumingin si Jiang Yi patungo sa pinagmumulan ng mga tingin, isang grupo sa katabing kabin. Hindi man sinusubukan ng mga taong iyon na itago ang kanilang galit. Lumapit si Xiao Honglian at bumulong, galing sila sa Days City. Yung kalbong iyon ay si Sun Jianming. Siya ang namamahala sa isang armada ng mga barko at nagkaroon na ng alitan sa mga tao mula sa Chaoyu Bay sa dagat. Bahagyang kumunot ang noo ni Jiang Yi. Days City, ha? Alam ni Jiang Yi ang lugar na yon. Nasa timog kanluran ito ng Tianhai City, at ilang beses na rin siyang nakapunta roon noon. Dama niya ang mga nanlilisik na matang nakatutok sa kanila mula sa iba't ibang direksyon. Tiningnan niya si Xiao Honglian at bumulong, huwag na lang natin silang pansinin. Aasikasuhin natin sila pagkatapos ng pagpupulong dito. Nasa Blizzard City sila, at walang sinuman ang siraulo na magsisimula ng gulo rito. At kung sakaling may magtangkang manggulo, walang alalahanin si Jiang Yi. Handa siyang harapin yon anumang oras. Ang tiwala at mahinahong tono ni Jiang Yi ay tila nagpakalma sa kanilang grupo. Para sa ngayon, kailangan lang nilang manatiling kalmado. Sa kabilang panig ng platform, sinulyapan sila ni Sun Jianming at ngiti ang sumilay sa kanyang mukha. Mukhang tuluyan nang bumagsak ang Tianhai City, bulong niya sa mga kasama. Dati, puro yabang sila. Ngumiti siya ng malupit. Narinig kong patay na si Wei Dinghai. Ano na lang ang natira? Isang grupo ng mga walang kwenta na pinamumunuan ng batang iyon. Nakakatawa. Habang iniisip pa lang niya ang posibilidad na manakawan ang Tianhai City, halos hindi niya mapigilan ang kanyang kasabikan. Sa malapit, isang babaeng may kulot na buhok at matingkad na pulang lipstick ang ngumiti ng matamis pero mapanukso. Tingnan mo ang grupo nila, sabi niya sabay tawa. Kaunti na lang talaga ang natitira sa kanila. Mukhang totoo ang mga bali-balita. Dati, isa silang makapangyarihang lungsod, pero ngayon wala na kundi mga latak. Siya si Gu Hongdi, isa ring leader mula sa Days City. Kasing ruthless siya ni Sun Jianming, palaging naghahanap ng pagkakataon para makalamang. Sa likod nila, nakatayo si Chen Liangyu, isa pang leader ng grupo. Nakabalot siya sa mahabang coat at asul na scarf, habang kumikislap ang malamig na intensyon sa kanyang mga mata.
Tahimik lang siya, pero matagal na niyang pinagmamasdan si Jiang Yi at ang kanyang grupo, puno ng tahimik na galit. Hindi lang sila ang ganito. Marami pang leader mula sa mga karatig lungsod ang may ganitong interes at pagnanasa na samantalahin ang kahinaan ng grupo ni Jiang Yi. Sa brutal na realidad ng huling mga araw, umiiral ang batas ng kagubatan, kung sino ang mahina pero may yamang dala, nagiging madali silang target. Sa ngayon, mukha ngang maliit at mahina ang grupo ni Jiang Yi, na parang madali silang pagsamantalahan. Siyempre, walang sinuman ang mangangahas na kumilos dito sa Blizzard City. Alam ng lahat na hindi sila dapat gumawa ng gulo bago matapos ang pagpupulong. Pero pagkatapos ng pagpupulong, nasa kamay na yon ng kapalaran. Sa ngayon, nag-aabang lang sila, nag-obserba, nagkakalkula, at nagpaplano. Hindi maiwasang magbulong si Jiang Yi sa sarili, mukhang iniisip talaga nilang wala nang natitira sa Tianhai City. Nakakatawa. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.